Oh my God! Okay guys, papunta tayo dito sa sapa o ilog. Ito na, pababa, pababa na po kami. So, maganda daw yung place dito. Sobrang tago, bundok dito sa Buhi. Di ko lang alam kung sakop pa ito ng Buhi. Na nalaman lang namin, may nakapagturo na dito nga daw kami pumunta at tignan namin kung gaano kaganda yung falls o sapa. Sapa siguro. Okay. So medyo malayo-layo nga yung lakbayin namin, mga 15 maximum to 20 minutes mula doon sa taas hanggang makarating ka dito sa area. So ito na nga guys, sumilip na yung sapa, malaking sapa. Okay guys, so tignan natin, ayun, no? Yung gilid po nito, pagitan po nito, eh bundok. Yan. Ito na po, makikita na po natin. Natural spring. So, at marami nga pong naglalaba guys. Nakikita ko na. Ayun. So ito nga guys, napakalinaw ng tubig. Naku, sarap naman maligo dito. Natural na natural. Woo, sulit na sulit talaga yung pagpunta mo rito kahit nakakapagod talaga. Woo, grabe ba? So, ito na nga guys, dito na kami. At papakita natin kung ano, gaano kalinaw yung tubig na pupuntahan natin. Ha? Oo, medyo matarik nga lang ho yung daanan. At saka yung bahagya dito ay pwede pong inuman. Ayan, ito po ay galing sa bundok. Ito po ay natural spring. Yun. Tignan ho natin kung gaano kalinaw ang bumabagsak na tubig dito. Wow. Ayan guys, nasintabi-tabi po dito sa hindi po natin nakikita ng mga kaibigan natin. So, ito na nga guys yung area kung saan sila ate ay naglalaba. <laughs> Kamustahin naman natin sila. Ayan na nga guys. So, ang daming nilabhan nila ate. So ngayon, maliligo tayo. Napakaganda oh. Ayan. Hello ate. <laughs> Pwede kaming magrigos, ate? Pwedeng magrigos? Ah, sadto pa? Ah, okay. Mas malalim po doon?
Ah, meron doon. Kaway-kaway mga kuya at ate, kaway-kaway. Hello, yan. So, yun nga, may mga nakapagturo daw sa taas po. So, ito nga daw po ang paliguan dito. So, yun lang po ay mga naglalaba lang doon. Yun. Eto na. Sus, sobra sulit talaga guys yung pinuntahan namin ngayon. Kung mapapansin po natin, eto na nga guys, yung rock formation ng bundok. Eh talagang straight na straight. Whew. Ang sarap maligo dito guys. So kahit taga dito ako, ngayon lang ako nakapunta rito. So eto na guys, yung tubig. Oh, di ba? Parang bathtub guys, oh, ang lalaki ng bato. Woo! Grabe, sulit talaga yung pagpunta namin ngayon. Wow! Apakalinaw talaga, solid talaga guys. Oh, tignan nyo. Oh. Woo, panalo to. Tignan natin, lasapin natin yung tubig. Oh, grabe! Ang lamig, promise talaga. Oh. Tignan nyo guys kung gaano kalinaw yung tubig. Ayan na guys, oh. Ayan ang tubig. Natural spring. Ayun. Eto na nga yung guys, yung tinuro sa atin nila kuya. Sulit talaga guys. Ang ganda, sulit po talaga. Puntahan nyo to. Dito sa Buhi, Camarines Sur. Yan. At saka pala guys, ito na yung second spot ng tubig. Ayun, napakaganda oh. Tsaka meron pa po daw isa dito sa taas. Paano akyat pa ako dito? Para makarating dun sa taas sa kabila. Ah, yun na yun. So, pupunta tayo guys ngayon dito sa taas. Titignan natin kung gaano kaganda yung sa kabila. Kasi doon daw talaga yung pinapaliguan. Mas malalim daw doon guys. Ayun. At may pupuntahan po tayo na paliguan guys dito sa kabilang spot naman. Andito po tayo sa Bagaparil, ang paliguan na to. So, eto na nga guys yung pupuntahan namin. Okay. So, ito na talaga yung paliguan daw talaga ng madlang people. So, ang ganda, solid po talaga guys. Eto na. Makikita na po natin.
Lahat ng taga dito marunong lumangoy kahit maliliit.
Yun. Yun. Kahit maliliit pa, marunong na lumangoy. Ay, ang ganda, promise. Ang ganda oh.
Ayun. So, babain po natin, guys. Para makita natin yung lugar. Ako po ay kahit po hinahapo ay pinuntahan ko po ito. At may kasama tayong tour guide. Ano pangalan mo, kuya?
Jerry.
Jerry.
Wait a minute. Who are you?
Yan yung tour guide natin. Whew. So yung mga pupunta dito, guys, ingat lang po tayo kasi matarik ho talaga yung daanan. So, eto na nga. Ha? Pinagda-dive lang dyan. Nako. Mukhang malalim talaga dito. Whew. Oh. Lahat daw, guys, ng mga bata dito eh, kahit yung bagong panganak marunong na maglangoy. Ha? Hindi naman. Akala ko, sabi niya, lahat ng bata, yung mga bagong panganak, eh pwede nang lumangoy. Ha. Oh, so, akyatin natin, guys, ito. Ayun. Napakasulit talaga, guys. So, ang lalim. Saktong-sakto sa mga magsa-summer. Napakalinaw. Oh, ayan, guys, oh. Pero yung tubig dito, Toy, saan nanggagaling? Yung bundok, sa bundok? Pinakataas?
Hindi naman yan. Kasi pag nakadating ka sa Busay, wala din tubig.
Ah, walang tubig doon, walang tubig. Pero ito, saan nanggagaling yung tubig niyan? Sa mga bundok?
Sa ano?
Ah, sa mga Bukid-bukid, yung mga may mga natural spring, no?
bukid-bukid.
Yung ano. Okay. So, ang taas po nito ay may puno po ng balete. Itong balete na to. Yan. Pasintabi po sa mga kaibigan natin, ano, hindi namin nakikita. Ito na nga po ngayon si Kuya, titignan kung gaano kalalim yung tubig daw po dito sa ilog. Ito, napakagandang ilog. Napakalamig ho, guys. Ayan, ang sabi ni Kuya, lahat daw po ng bata dito ay marunong lumangoy. So, ang lalim po ng ano. Yon, tumalon na ho si Kuya. Nako, galing naman oh, nag-dive pa. Oh, mahusay talaga to si Kuya, oh. Magaling pong tumalon si Kuya. Pero ingat po kayo kasi maraming bato dito eh. Karamihan po sa mga lasing na nagda-dive dito, medyo nadudulas, nababagok po. Aha. Ingat-ingat po kasi pag nabagok kayo, malay nyo, eh, biglang nakalimutan nyo yung mga asa-asawat natin.
Oh!
Ha? <laughs> Ayun, si Kuya ay mahusay po talagang lumangoy. Yun. Yan ang kasama natin na tour guide natin.